Welcome back sa ating channel. Ito na ang part 14 ng ating kwento tungkol sa isang lalaking gustong paghigantihan ang kanyang minahal na babae. Sa nakaraang episode, napagkasunduan ng klase ni Makabe na gumawa ng theater play sa darating na school festival. Ituloy natin ang kwento. Nakita ni Makabe na nag-iisang naglalakad sa hallway si Aki. Ito na ang chance para masolo at makausap niya ang cruel princess nang walang umaaligid na asungot dito. Kinorner ni Makabe sa dingding si Aki at kinausap ang dalaga. Sinabi ni Aki na wala silang dapat pag-usapan ni Makabe. Matapang na hinarap ni Aki si Makabe at sinabing bukas daw ang zipper ng binata kaya nagpanik ito. Iniwan ni Aki si Makabe at nakasalubong nito sa daan si Gaso kaya hindi na hinabol ni Makabe si Aki. Hindi na alam ni Makabe ang gagawin dahil kahit anong effort niya para agawin ang atensyon ni Aki mula kay Gaso ay hindi effective. Hindi alam ni Makabe na pinapanood pala siya ng mga alalay ni Aki sa may hagdan. Sinabi ni Mari na wala daw common sense si Makabe at kailangan nilang protektahan ang relasyon ni Aki at ni Gaso mula dito. Sa isang flashback, isiniwalat ni Gaso sa mga alalay ni Aki na engaged na silang dalawa ni Aki. Ngunit wala siyang intensyon na palalimin pa ang relasyon nilang dalawa. Nagalit naman si Kikune dahil wala naman palang gusto si Gaso kay Aki pero engaged pa din ito sa idol niya. Sinabi ni Gaso na mali ang pagkakaintindi ni Kikune sa sinabi niya sapagkat gustong-gusto niya si Aki. Isa itong diyosa sa paningin ni Gaso kaya wala siyang karapatan na hawakan o mahalin ito. Tinanong naman ni Sonoka si Gaso kung wala itong intensyon halikan si Aki kahit na kailan. Sumang-ayon naman si Gaso dahil alam niya ang totoong lugar niya. Nag-usap-usap ang mga alalay ni Aki kung maniniwala ba sila sa mga sinasabi ni Gaso o hindi. Sinabi ni Mari na mas mapapabuti ang kalagayan ni Aki kung si Gaso ang makakatuluyan nito at hindi si Makabe dahil sa mga maduduming pantasya nito sa kanilang idol. Ito pala ang dahilan kaya nagdesisyon ang mga alalay ni Aki na protektahan ang relasyon ni Aki at Gaso. Sinusumpa nila na hindi nila hahayaan si Makabe na agawin si Aki mula kay Gaso habang buhay. Sa Student Council Room, nag-uusap-usap ang mga members tungkol sa mga activities sa darating na school festival. Pumasok ang Vice President ng Student Council at napag-alaman nito na pareho ang gagawin ng klase ni Makabe at klase ni Aki. Parehas na magsasagawa ang mga ito ng Snow White Theater Play. Sinabi ng President na ang klase ni Makabe ang naunang magpasa ng activity kaya dapat ang mga ito ang ma-approve. Ngunit, pinipilit ng Vice President na si Sonoka na dapat ang klase ni Aki ang ma-approve.
Nalaman naman agad ni Futaba ang nangyari kaya hindi ito makakapayag sa desisyon ng Student Council. Narinig naman ni Makabe at Fujinomiya ang nangyayari. Mabilis naman tumakbo si Futaba papunta sa klase ni Aki para magreklamo. Kinausap ni Futaba si Mari pero tumanggi din ang dalaga na baguhin ang kanilang plano sa festival. Matigas na sinabi ni Mari na sina Aki at Gaso ang karapat-dapat na gumanap bilang Snow White at Prince Charming sa darating na festival at wala nang iba. Nagulat naman si Makabe sa narinig habang nakikipagtalo pa din si Futaba. Dumating si Aki at sumingit sa usapan. Sinabi nito kay Futaba na wala nang magagawa ang mga ito dahil nakapagdesisyon na ang Student Council. Sinabi din ni Aki na wala daw kwenta ang pinaplanong Snow White drama ni Futaba dahil ang bida ay si Shuri na isang lalaki. Hindi naman nakapagpigil si Futaba at sinabing lalong mas walang kwenta ang gagawing Snow White drama ni Aki dahil walang matabang Prince Charming. Sumagot naman si Aki na ang pagiging mataba ng isang tao ay sign ng kanyang kayamanan at karangyaan. Sinabi ni Futaba na gusto lang niyang gumawa ng Snow White drama dahil gusto ng audience ang ganitong drama. Hindi naman nagpapatinag si Aki sa mga sinasabi ni Futaba. Lumapit si Gaso at pinigilan ang pagtatalo ni Aki at Futaba. Pinagsabihan nito si Aki na intindihin ang feelings ni Futaba dahil na-reject na lang bigla ang ideya nito. Mabilis naman nag-iba ang ekspresyon ni Aki at sinabing may point si Gaso. Lalo namang nainis si Makabe dahil sa kinikilos ni Aki na para bang nagpapabebe ito kay Gaso. Nagsuggest si Makabe na gawin na lang nilang contest ang Snow White drama. Parehong magsasagawa ng Snow White drama ang dalawang klase at kung alin mang klase ang magiging mas successful at mas sikat, sila ang mananalo. Sumang-ayon naman agad si Futaba habang sinabi ni Aki na may sense daw ang ideya ni Makabe. Wala namang nagawa si Mari at sumang-ayon na din. Pumayag din ang representative ng Student Council dahil wala na silang maririnig na reklamo mula sa dalawang klase. Habang nag-uusap sina Futaba at Aki, kinausap ni Makabe si Gaso sa gilid. Sinabi ni Makabe na magpaligsahan din sila ni Gaso sa darating na festival. Kung sino man ang mananalo sa kanila, ito ang magiging partner ni Aki sa party pagkatapos ng festival. Nagulat naman si Gaso. Naisip ni Makabe ang ideya na ito dahil wala siyang balak sukuan si Aki ng ganun-ganon na lang at lalong hindi kayang tanggapin ng pride ni Makabe na matalo siya ng isang matabang lalaking kagaya ni Gaso. Tinanggap ni Gaso ang challenge ni Makabe at sinabing wala na daw urungan. Kinabukasan, makikita nagpa-practice na ang klase ni Futaba para sa performance nila. Labis na nape-pressure si Shuri dahil kay Futaba at dahil alam niya na kailangan matalo ng klase nila ang klase ni Aki.
Nag-aalala naman si Makabe dahil sa mga nangyayari. Sobrang istrikto ni Futaba kaya naman walang magawa si Shuri kung hindi sumunod sa mga gusto nitong mangyari. Ngunit, hindi na napigilan ni Shuri na mag-walk out sa set habang umiiyak at sinasabing hindi siya babae para gumanap na Snow White. Sa daan, nakasalubong ni Shuri si Fujinomiya. Sinabi ni Fujinomiya na tapos na ang mga costume para sa drama kaya naman excited siya para sa show. Tinanong ni Fujinomiya kung saan pupunta si Shuri dahil kailangan daw nitong bumalik agad sa set para makapag-practice pa. Nag-iba naman ang mood ni Shuri agad. Labis na natuwa si Shuri kay Fujinomiya dahil palagi daw itong mabait sa kanya at maganda din ang ngiti nito. Hindi lang yan, sobrang perfect daw ni Fujinomiya dahil hindi ito nakakatakot na gaya ni Futaba at hindi siya nito tinatratong isang babae sa kabila ng feminine looks niya. Bigla namang tumibok na malakas ang puso ni Shuri kaya nag-blush ito. Sa kabilang banda, patuloy na hinahanap ni Makabe si Shuri. Narinig ito ni Gaso at pinuntahan si Makabe. Sinabi ni Gaso na mabuti daw kumain si Makabe ng mga matatamis na pagkain para hindi ito maubusan ng energy sa practice nila. Sumagot naman si Makabe na nakakataba ang mga matatamis na pagkain kaya naman napangiti si Gaso. Sinabi ni Gaso na mahilig daw si Aki sa mga matatamis na pagkain kaya naman sumasaya ito pag binibigyan niya ng sweets ang dalaga. Nainis naman agad si Makabe sa sinabi ni Gaso. Sinabi din ni Gaso na hindi daw tama ang ginawa ni Makabe na pag-corner kay Aki sa dingding noong kabilang araw dahil hindi nito mapapasaya ang dalaga sa ganoong paraan. Na-offend naman si Makabe dahil pinapangaralan siya ni Gaso tungkol sa pag-ibig. Bago umalis si Gaso, sinabihan nito si Makabe na galingan ang performance nito sa darating na festival. Sinusumpa naman ni Makabe na pababagsakin niya si Gaso kahit anong mangyari. Sa kabila ng lahat ng ito, umupo si Makabe sa isang tabi at nagsulat ng mga bagay na makakapagpasaya kay Aki kagaya ng sinabi ni Gaso. Sa kabilang banda, nag-uusap naman ang mga alalay ni Aki. May pinaplano si Mari para pigilan ang pagkapanalo ng klase ni Makabe kaya naman sinabi nito na magiging okay ang lahat para kay Aki at Gaso. Habang naglalakad pa uwi, sinabi ni Aki kay Gaso na galingan nila sa darating na festival. Mukhang may iniisip naman na ibang bagay si Gaso kaya hindi agad ito nakasagot sa dalaga. Kinuwento ni Gaso na nakita niya si Makabe ngayong araw. Sumagot naman si Aki na hindi nila dapat pag-usapan si Makabe. Nagsorry si Gaso dahil pinasama niya ang mood ni Aki, ngunit nagsorry din ang dalaga dahil hindi tama na basta-basta na lang siyang magalit kay Gaso. Sinabi naman ni Gaso na naiintindihan niya kung magagalit si Aki sa kanya. Sumagot si Aki na napakabait pa din ni Gaso. Nakakita si Aki ng isang food truck kaya mabilis itong tumakbo papunta dito. Habang bumibili si Aki ng pagkain, iniisip ni Gaso ang kanyang mga pansariling plano para kay Aki. Dito na nagtatapos ang part 14 ng ating kwento. Mag-like, share, comment at subscribe ka na para updated ka sa aming mga video uploads.